Hello, hello, gandang tanghali. Philippines, gandang tanghali. Dito ako sa may, ano namin, nagkaroon ng problema yung sasakyan eh. Kaya dito, mag-bus muna tayo, mag-bus. Subukan natin mag-bus. Ito yung bus station dito. Tingnan ko yung ano. Ay, may chicks dun, oh. May chicks sa loob, oh. Ayan. May chicks sa loob ng ano. Ayun. Hello! <laughs> Anong pangalan mo? <laughs> Hindi mo tayo naririnig dun eh. <laughs> Init, grabe. Punta tayo sa ano ngayon, sa tropa. So, hotel. Tingnan natin yung chicks. Nag-abang din ng ano yun, ng bus. Ay, ganun yung bus dito. Yan, oh. Yung mahaba na yan na bus. Yan. Bali, ang card is 4 yan. Bali, 30. Isang card 30. Hello? Ang pangalan mo? <laughs> Nakakatuwa lang. Ito natin yung tropa na. Ano tayo? Wala, yung sasakyan ko, nagkaroon ng problema eh. Kailangan dalhin sa doktor. <laughs> Ayun yung bus, oh, yan. Haba ng bus, eh, oh. Haba ng bus, tapos ang nakasakay isa lang. <laughs> Ang kulit din dito eh. Sama tayo doon, tingin tayo sa ano. Ito. Ayan yung Olaya. Grabe init. Mamaya, pag nandiyan na yung bus, kuha tayo ng ano. Ayun, mga Pilipino rin eh. Sige, hanggang dito na lang. Love you, Philippines. Bye.